Okay na, mga boss. Nalagay na natin yung ano, yung T5 dito sa hanging cabinet, yung pinaka-cove niya. Ayan o. Na.
Siri, siri.
Siri, tapos dinuguan. Ayan o. Ganda. Ayan mga boss, nasa Caniguan Project Olivo tayo sa dream house ni Ate Aida. Itouch na lang ng konti, tsaka linis-linis. Ayan, yung mga gutter pinalilinis ko po. Tapos si Pax, pinunta, dinala ko muna dito para yung ano, yung street light, pinare-repair ko sa kanya. Tsaka to, pinapaplastering ko na to, pinatatapos ko na kay Pax. Dito muna si Pax na. Ayan. <laughs> Ito, mapa-final painting na po ito. First coating pa lang yan. Ay, mga poste. Tapos dito. Ayun. Okay na. Tsaka pala mga boss, naglagay sila ng CCTV. Sina Ate Maria dito, ayun o. Tapos pinaabang sa atin kung lalagyan natin ng ano, outlet. Baka di na lang natin lalagyan ng outlet yung kanilang mga CCTV. Sa kanila po yan, yung at saka yun, oh. Bali, apat po yan yung CCTV nilagay nila. Pero tayo mag-aabang ng mga outlet nila dito. Pero sila po yung naglagay diyan. Hindi po sa atin ano, ang naglagay. Tapos dito, grout uli. Tapos linis. Yan. Tapos pwede na ilabas yung mga gamit natin. At saka yung mga touch screen na ilaw. Ay na ano, mirror. Ayan o. Touch screen na mirror. Nandiyan na po. Pwede na natin install sa mga CR, sa mga lavatory. Tsaka yung mirror na glass dun sa mga vanity dresser. Ito. Ayan mga boss.
Ayan na. Ganda. Tapos linis sa mga bintana. Okay na. Ayan. And final painting na po yan. Tapos tatanggalin na natin yung ano, yung kawayan dito. Yung pinaka-entrada, lalagyan na lang po natin dito. Ayan na. Tapos yung sa CCTV natin yung abang, ayan, okay na. Ano na lang po, lalagyan na lang yung kanyang pinaka plug niya. Yung adapter. Ito, tatanggalin na natin yan. Tapos si Pax ito, finishing yung sa kanto. Ayan mga boss, natanggal na. Natanggal na doon. Tapos hindi natin nilagay. Tsaka dito, gumamit tayo ng ano, isolator. Tapos tatap na lang natin dyan sa pinaka main niya. Papuntang breaker. Ah, merienda daw, sabi ni Pax.
Orange eh, pwede na kayo.
No.
Time.
Break time.
May pa itang kain, meron pa.
Ah.
Magapan kekin ba?
Libre na oh.
Break time na tayo.
Gaya na ang mga nasi, boss.
<laughs>
Hmm.
Shout out na tayo kay Joe. Shout out.
Pwede ya keka.
Yaw! Shout out. Pagong oh.
Magbaho ka na ako.
Bago ka na, Yaw.
<laughs> Ayan, libre merienda.
Gusto mong pumasok sa ano, sa San Gabriel, Yaw.
Siya no, abo mo, ay, bulis mo pa itang ketang baso.
<laughs> Maraming maraming salamat sa libreng merienda kay Ate Aida,
Sinangkap ko ito.
Isa,
saka kay Ate Mariet, Ate Nora.
Gusto niyong kumain, kumain pa rin kayo.
Dayo, enjoy mo.
Ito, boss.
Ang baso.
Walang kamatayan dinuguan.
Dinuguan. Ah, nagluluto ng dinuguan si Ate Mariet, ah.
Okay.
<laughs> Okay na. Yan mga boss. Naka ano na, naka-tap na dun sa pinaka-main natin, dun sa mga breaker, yung entrada sa poste. Yan, malinis na. Pati yung internet, inayos ko na. Pero ito, hindi pa tinanggal nung mga ano, Padeco, PLDT, sa kanila po yan. Tapos yung mga ano, yung abang dati sa CCTV, ayan o. Okay na. Mga pin lights natin, ano, surface na pin light. Okay na rin.
Kain muna tayo, boss.
Ah, kain na. Oh, kain muna po tayo.
Yaw, kasaut!
<laughs>
May dinuguan dito, oh.
Yan. May libre po tayong tanghalian. Galing kay Ate Mariat, tsaka kay Ate Aida. Nagluto si Ate Nora. Ayun.
Tapos,
Tinitid na.
Yaw, hindi ako iglesia. Kumakain ako ng tinidtid.
<laughs> Ayan, kain na po tayo, mga boss.
Mga tanadar.
kaya mana kayo.
Meron pang sili, oh. Na.
Sili, sili.
Sili, tapos dinuguan.
Oh, Onda ba gawat nam?
Malula ka.
Kamayan tayo nam. Nos dahan daliri.
Okay, kain po tayo mga boss. Ayan, sarap ng dinuguan.
Kamayan naman ng kudaran.
Sili.
Oo.
Dinuguan baboy po to.
Kakaya agad kini.
Pare, oh, sandak mo yung bangi, pare.
Abay, may kasya kayo.
Sandak may yung kasurolo.
Hindi, may salang na.
Mayaman, naluto ni Ate Nora.
Bur na parang ngayon bang.
Masarap yan.
Ano, ano? Bangi pa man yaman eh.
No. <laughs> Tayo.
Gule, bang.
Ganyan.
<laughs> Ayan.
Kaya kaya agad na siya.
Bangi pa man yaman eh, boss. Sandak mo yung bangi. Yaman. Masira mo yung bangi, oh. Ano?
Yan, may nangangampanya dito. Eleksyon na mga boss.
Makamasa at maasahan. Para ning halalan, misan metong tangan. Armin Trinidad ing suporta. Number 16 king balota, konsehal tang iboto. Dapat kung pilinan,
Ayan, final coating na yan, oh, Jay.
Team Bustok, mag-Armin Trinidad, konsehal tamu dapat. Serbisyong
Kaya ito, pinapintura na rin dito hanggang dito sa ano. Pero yun, hindi na sa kanila yan. Sa ano nila, sa kapitbahay na. Ito. <laughs> May kasama na. Ano? Merienda muna tayo? Buko.
Buko, tsaka pita.
Ayan. Ah, merienda na naman mga boss. Oh, Bart. Merienda muna raw. Ano mong merienda natin?
Buko, Skyflakes.
Ayun. Fresh buko. Galing kay Ate Mariat. Ayun, oh. Maraming maraming salamat po, Ate Mariat, tsaka kay Ate Aida. Libre na naman kami ni Bartolome na.
Libre na!
So ayan mga boss. Install natin yung ating touch screen na mirror. Ayan ah. Ito po yung yan natin iyan yung touch niya. Ayan. Tapos yung kanyang cord ito. Lalagay natin dito sa lavatory. Ayan ito. Meron na siyang ano rito na wire. Tapos lalagay natin siya rito. Maging totox tayo para yung sa kapitan nung ano, nung kanyang pinaka-bracket niya. Ayan ah. Pero na-testing na po yan sa ano, sa RV Ramos. Yung natin binili yan. Dito natin nalagay. Ito. Itotox natin doon sa ano, sa tiles. Ay, try po natin kung iilaw siya mga boss. Ayan ah. Okay. Ayun, tricolor siya. Daylight, tsaka warm po yan. Tapos yung double daylight tsaka warm. Daylight. Tapos warm. Ayun. Okay. Meron pa siyang ano dito, cover na plastic. Pag na-install natin, doon natin tatanggalin yan. So ayan mga boss, pwede na natin install dito yan.
Ayan, okay na mga boss. Ayan na. Tricolor mga boss. Ayan. Ayun. Ganda. Ayan. Tapos tricolor din yung ilaw dito. Ayan na. Okay. Oh, merienda muna tayo. Merienda na naman. Yar, Bartolome. Halo-halo, oh.
Halo-halo para sa mainit na panahon.
Halo-halo. Halo ni Ate Mariet. Hey, do not buy.
Saka donut. Do not buy, do not eat.
<laughs> Ay, mga boss, merienda po tayo. Binili ni Ate Mariet doon sa Ajaya, saan to binili? Ah.
Sa Chowking, boss. Chowking eh, Chowking.
Chowking sa kalsada.
Chow.
Diyan lang po sa ano, sa dike. Ang halo-halo.
Chow dike. Chow dike.
Tapos meron tayong donut buy. Okay, yeah.
Oh. Chow bye.
Sarap. Ito, nilalagay na rin yung ano dito, yung ilaw. Sa cupboard, sa ano, sa hanging cabinet. Ano? T5 daylight. Nasa loob po. Tapos yan, itong wire niya diretso dito. Tapos labas dito. Meron pang isa rito. T5 bulb ang ginamit natin.
Halo-halo ay para sa mainit na panahon.
Sarap ng halo-halo. Lalo na mainit ang panahon mga boss. Tignan mo si Bartolome, oh. Walang damit.
Bye, bye RJ. Ay, donut buy oh.
Kene.
Okay na mga boss. Nalagay na natin yung ano, yung T5 dito sa hanging cabinet, ang pinaka-cove niya. Ayan o. Pati yung ilalim sinabay ko na. Tapos yung ating isang touch screen mirror, ito. Tine-check ko kung ilaw, ayan, iilaw po. Tricolor din po. Para sa common CR po to. Yan. Yun. Yan. Tapos pwede na natin i-install din yan. Na-check na natin gumagana. Para dito sa common CR mga boss. Dito natin lalagay. Dito. Ayan mga boss. Nakalagay na. Pero tinest muna natin dito sa outlet. Hindi pa nakatap dun sa kanyang pinaka-wire dun sa loob. Kailangan i-check muna natin kung gagana muli. Ayun, okay. Tricolor. Yun. Tapos i-fix na natin dun sa likod. Tatanggalin natin yung pinaka-cover niya mamaya. Okay. Ayun. Okay na. Ganda. Tricolor. Touch screen na mirror dito sa mga lavatory. Tapos cove ceiling. Ayan. Tricolor din po. Ganda ng CR. Common CR po yan. Tapos yung mga kwarto. Itong sa master bedroom bukas, paglilinis ko na po ito. Para wala rin kalat, matapos na lahat. Tsaka ito. Ayan, okay na rin yung kanyang ano, mirror. Ano po pala yung sukat niyan? 80 by 60 cm. Yung pong sa kabila, 50 by 70 lang. Maliit lang po yun. Ito medyo malaki.
Okay. Yun na lang pong heater bukas. Tsaka yung cove ceiling niya dito. Tapos pagaganda, paghahandalan natin lahat yung mga ano, mga faucet niya, shower. Pero ito, meron na pa tubig yan, oh. Ayan. Ito, wala pa. Hindi pa naka-install sa ilalim niya. Baka bukas na lang po. Tricolor din yan, oh. Okay. Ayan. Ganda na. Tapos yung ano ng aircon, remote nakalagay na dito sa wall. Ayan. Naglilinis na si Bart. Oh, Bart.
Cash out! Cash out! Cash out, Joe! Pasko na, Joe!
<laughs> Ilang araw na lang dito.
Lunes, kung gusto mo, Joe.
Pwede nang i-turnover. Konting kembot na lang po. Kitchen. Yung handle na lang ang gagawin natin, tsaka yung mga switch doon. Ganda. Tsaka yung takip doon, kulang tayo ng ano, ng concealed. Next day, baka bukas, pwede nang i-kumpletuhin niya. Ayan ah. Ganda. Ayan. Tapos sa labas, naglinis na rin si Bart dito. Naka na yung ating, naka final paint na po yung ating ano, yung ating bakod. Ayan. Linis-linis na lang po dito sa labas. Tapos ito, tapos na lang magtrabaho dito, pwede na natin i-final paint yung wall dito bukas sa mga pintor natin. Dito. Okay na. Ganda na mga boss. Oh, so ayan mga boss, ito na po yung vlog natin. Malapit na malapit na po. Konting linis-linis na lang, tapos pwede na i-turn over. Okay, God bless po.